Lakas mo talaga kay Lord, no? Ano gagawin mo sa basurahan? Ha?
Ha?
Ano gagawin mo doon sa basura? Ha? Hindi pa ka tayo nun to, mangangalkal ka pa ng basura eh. Uy! Ano gagawin mo sa basurahan? Gabi na! Bukas uli! Eto, ginagabi. Maaga pa daw.
<laughs> Gulo ko pala sila eh.
Ha?
Gabi na nga, ang maaga.
Sabi niya, maaga pa.
Naulo pala sila eh.
Mas. Atras ako dyan. Kaya dito ako kumukuha kasi atras.
Oh, taga ano yun ah?
Ha?
Taga Teresa.
Ah, dito ka na muna. Atras na ako.
Ah, sinabay mo na?
Siyempre, naglalakad, kawawa naman eh. Naglalakad sa Eldorado, di mamaya, ano oras pa ito makauwi?
Nilalakad nga niya.
Lagi ko sinasakay. Suki ko, suki! Kada makita ko, libre sakay sa akin yan.
Nilalakad nga niya. Pati papunta doon.
Libre sakay nga sa akin yan. Lagi pag nakikita ko. Kawawa naman.
Hindi nakikita eh. Kami na, ang ganda sa Antipolo. Nakikita mo?
Ah, naglalakad lang yan. Antipolo, layo-layo. Bye-bye, guys. Uwi na.